So okay guys, konting idea lang para naka-record lahat po ang ating mga inahin para malaman natin kung kailan yung EI, kailan maging 100 days, tsaka kailan yung due date niya. So ganito ginagawa ko guys. Konting idea lang to guys, pero ito yung pinakamahalaga sa mga nag-iinahin. Dapat meron kayo na ito. So ito guys, example. So number 1, so number 2, so number 3. So naka-record po lahat yan guys. Halimbawa na lang dito, yan, nakasulat lahat ng yung unang anak niya, pangalawang anak, pangatlong anak. Ayan yung unang anak, pangalawang anak, pangatlong anak. So dapat guys nililista nyo. So for example, ito. Ito yung i-record niya. So ito yung sow number 7. So unang anak niya guys is 11 piglets. So pangalawa is 12 piglets. So ngayon is pangatlo niya na yan. Yan, ito po yun guys. Ito po yan. Pangatlo niya ng anak. So maganda ang binibigay niyang piglets, 11 tsaka 12 yung pangalawa. So yung pangatlo sana maganda rin. So na EI, yan EI, artificial insemination, June 11. So example lang to guys ha, na mag-record kayo. Ito yung araw na panahon na na-EI siya. So automatic yan guys. Nakalagay 100 days, araw ng pagpupurga po yan. Naka-record yan. So September 19, nakalagay na kagad yung petsa dyan kung kailan ipurga. So automatic din po din yan. Due date niya 114 days is sa October 3. So ngayon is October 5. So ibig sabihin 16 days niya na po ngayon guys, hindi pa siya nanganganak. So meron namang yan, namamaga naman yung puwerta niya konti. So ito yung pinakamahalaga guys sa lahat. Dahil kapag wala ang ganto, nakakalimutan mo, hindi mo na magagawa yung mga procedure sa ating mga inahin. Halimbawa sa pagpupurga. Tapos yung manganganak, hindi mo na alam kung kailan. So mahirap po, okay lang kung isa lang. Pero kung nasa 4 to 5 pataas, so kailangan na po natin i-record. Kahit isa nga lang kailangan natin i-record. So yan, naka-record po yan guys. Kung ilan anak, kung ilang beses na nanganak yan. So ito ay pangatlo niya na pong pagbubuntis. So ito, mga bago na itong mga Record na to. Yan, kagandahan kasi nito guys, alam mo na kaagad. I-check mo lang to. Tandaan mo lang kung saan yung sa number 5, number 4, number 6. So, kita nyo guys. So, meron dito naka-record na yung unang sow number 6. Ito. So, 9 piglets lang siya nung una kanyang panganganak. Sa pangalawa is 13 piglets. So, yan. So, yun guys, konting idea lang pero ito ang pinakamahalaga. Dapat nire-record po natin. So, inuulit ko guys. Ito napakasimple lang naman gawin guys. Bili lang kayo ng ganito. Tapos, sulat nyo lang, record nyo lang, bibilangin nyo na kaagad yung lagay nyo lang araw ng pag-iiay, araw ng pagpupurga, 100 days, saka due date niya, 114 days. So, naka-record po. So, yun lang guys, konting idea. Isa ito sa pinakamahalaga kapag nag-aalaga kayo. So, huwag kayong umasa sa mga memory-memory lang dahil minsan nakakalimot tayo. Nakakalimot sa ating sarili, lalo na sa pag nagkaedad na. <laughs> Diba guys, nakakalimot tayo. So, okay lang kung laging mani yung kinakain mo guys, maganda yung memory mo. <laughs> So yun lang guys, kunting idea pero malaking tulong at napakahalaga. Maraming salamat and happy farming everyone and God bless.